What's up sa inyo mga guys, alas kwatro y medya rin gali. Kag idya ako sa balay kang akun nga amigahan. Kay malagaw kuno kami sa may Bucari, Leon, Iloilo. Maagi gali kami sa may San Joaquin, Miag-ao, Tutubungan, to Bucari, Leon. Nakaguwa rin gali kami sa anda nga balay kag mapanaw rin kami. Ah, medyo dulom-dulom pa kay alas kwatro y medya ra mo. Ginsuksok na rin ang anang nga helmet. Let's go! Idya rin gali kami sa may seven eleven nagahulat kang sara lamang namun nga imaw kag medyo nabuhayan kami ridya kay wara pa tana kay nawili kuno tana kang turog. Pasado alas singko ron kag wara gyapon sanda. Ako ga video-video lang. Pagwapo, yeah, yeah.
Nice!
Ginbidyuhan gali ako kang akun nga amiga. Yo, di daw gwapo gid ba?
Yelats!
Nakahalin kami rin kag mahapit pa kuno kami sa may Hamtic.
Kay may hapiton pa kami nga sangka imaw namun. Tatlo lang gali ka motor kami ah.
Nag-umpisa ng rides paadto sa Iloilo.
Medyo rayo gawa ang amon pagkabiyahihan kaya kay maagi kami sa may San Joaquin, Miag-ao, Tubungan, to Aningalan.
First time ko pa lang gali kaya magbiyahe kang marayo nga gamit ang amon nga Smash. Idya rin kami sa may Welcome to Antique kag mag pa Iloilo rin kami. Tamang rides lang kami kaya kag enjoy enjoy sa dalan anay samtang gabiyahe. Sa idya nga part nagpundo kami anay kay kuno nagainit rin anda nga mga buli. Kag ako tamang video-video raman.
Yude, daw gwapo gid ba? Ang akon gali mga imaw nga iya, puro mga profesional, ako lang gali estudyante.
Tamang rides na naman kag rapit na lang kami mag-abot sa amin nga destinasyon.
Kag nagpundo raman kami dya sa may grabe nga takladon kag naglantaw kang view kang mga bukid-bukid kag baybay. Kag syempre ginapuhayan naman anay ang amon mga motor kay grabe kainit ang makina. Sa na-experience ko lang gali nga dalan, grabe katukladon idya sa may Iloilo gali. Daw hindi kaya kang akon nga motor.
Idya rin gali kami, gamay lamang nga antos makaabot rin kami sa amin nga destinasyon. Kag pag-abot gali idya, nagpagas ako anay kay daw maubusan ako kagas. Ang green ko nga gas nahimo nga pula. Pero okay lang, at least napunduhan.
Syempre patukad rin kami kara kag magbayad kang entrance.
Barato lang idya ang entrance, eighty pesos lang.
Kag himuan ta ka montage be. Ay sorry sorry sorry. Motor ko lang gali to.
Samtang nagalibot-libot kami, mabatyagan mo gid ang ramig-ramig nga hangin.
Medyo marayo rin dya nga lugar pero sulit man ang agto kay daw naka-aircon. Tamang panaw-panaw lang kami dya kag lantaw-lantaw kang palibot nga daw banwa kung turukan mo. Pero kung magsulod ikaw idya, sobra ka bukid. Duro gali nga mga tawo nga nagaadto idya kapin pa katulad kay Biyernes Santo. Kag ako, tamang video-video raman sa akon nga kaugalingon kag pagwapo gamay. Yode. Astigan gali mga kahoy dya, mga tag-asan, tawag niya kara is mga pine trees.
Nice!
Nami sanda turukon kay amo guro dya gatugro karamig-ramig kang dya nga place. Masaka rin kami sa may tuktok kang bukid nga dya kag may mga nami nga mga bulak sa palibot kang hagdan nga dya nga patukad sa bukid. Kita mo nami panda kadlaw-kadlaw. Pero karon kara grabe rin nanda kara nga mga hapo. Grabe gali ang hagdan nga guys. Taas-taas gali dya nga klase ka hagdan. Gapanaw lang sanda hasta nga maabot ang tuktok kang dya nga bukid kag idto mag-unwind. Kita man sa video nga nami panda nga smile-smile pero grabe rin nanda nga kapoy kara. Ang iba gani gapurundo rin kay hindi rin kagwanta. Kag daw medyo nakapoy rin ang akin nga amiga kaya kay hindi rin tana magsapak kay nakin kay siguro kapoy rin ra. Nakaabot rin gali kami sa tuktok kag ako tamang video-video raman. Grabe gali kataas dya sa may BUCARI kag ma-enjoy mo gid ang view idya sa babaw.
Uh, good morning guys. Time check is nine nine fifty-two A M. Diya kami sa may babaw kang BUCARI Bukid.
Kay Semana Santa, duro dya nagasindi kang kandila kag mag-wish kang anda nga gusto i-wish. Siyempre kami nagsindi man pero ura ko lang ginpakita sa video. Matuklad raman kuno kami dya sa may bato-batuhan kag siyempre kinanglan suliton namon rin ang lugar ngaya kay mauli rin kami buhay-buhay. Nagrubas rin ang akin nga amiga nga medyo bugalon. Tamang smile lang tana, kunyari enjoy your day. Idya kami rin sa may bato-batuhan kag magsaka pagid kami kuno to kag magpicture-picture. Amo dya gali ang view sa may babaw pagid kag grabe sobra kanami kang nature dya. Kag nagvideo raman ako kag nag-ugot ang ginawa kang miga ko kay kuno ang bahi <laughs> kuno ang ginvideohan ko. Nagnaog rin kami kag magkaon kay gutom rin kami kay wala pa kami kabahaw. Nami gali ang ginkan-an namon nga dya sa may likod na nami ang view bla. Ako siyempre tamang chill lang, diba? Kag siyempre busog rin ang driver. Magpa-chill-chill lang dya sa may likod anay samtang nagalantaw kang view nga manami. Taas pa gani dya ang ginaplastaran ko. Hindi man ko guro mahulog dya pero okay na, nami man troko ng view.